O F Ws na nawala ng trabaho sa Saudi, nabayaran na ayon kay P B B M. Narito ang uh, NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Nabayaran na ng pamahalaan ng Saudi Arabia ang mga overseas Filipino workers na nawalan ng trabaho sa kanilang bansa noong twenty fifteen at twenty sixteen. Ito ang magandang ibinalita ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior hinggil sa matagal nang hinihintay na back wages at kompensasyon ng mahigit sampung libong O F Ws na nawalan ng trabaho sa Saudi Arabia. Ayon kay Pangulong Marcos, may kabuang eight hundred sixty-eight million seven hundred forty thousand five hundred forty-four pesos ang may clearance na ng Alinma Bank sa pamamagitan ng Land Bank of the Philippines at eight hundred forty-three na tseke na nagkakahalaga ng seven hundred million pesos ang nai-credit na sa peso equivalent. Matatandang ipinangako ni Saudi Crown Prince Mohammed kay P B B M na babayaran ng mga O F W na nawalan ng trabaho sa nabanggit na bansa.
Nais ko lang balitaan ang ating mga O F W na nagaling sa Saudi na patuloy na ang pagbayad ng insurance ng Saudi Arabia sa mga empleyado ng mga kumpanyang na bangkarote nag-file ng claim sa, sa insurance. Nakaprocess na ang Overseas Filipino Bank at Land Bank ng one thousand one hundred four Alinma Bank Indemnity Check. Yung Alinma Bank yung ginagamit sa Saudi Arabia. Ang halaga ng mga na-release na na cheque is eight hundred sixty-eight million seven hundred forty thousand five hundred forty-four in pesos na nai-release na. one thousand one hundred four ang na-clear na at credited. Yung eight hundred forty-three doon nabayaran na. Patuloy nga ang, ah, pangako ng Crown Prince ng Saudi Arabia, ang pangako niya sa atin na ibabayad nila yung insurance claims. Kaya uh, magandang balita ito para sa ating mga O F W sa Saudi.
At yan ang NEWSCOOP. Ako si Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.